Oras na naman ng pangsundo, Kapinas, pagsundo sa bata. Bali, ano, less than ba o umabot ako? Less than or umabot ako ng 6 hours natulog lang. Kasi kailangan gumising kasi sundo, magsusundo sa bata. So yung kanina, bago matulog, kailangan munang ihatid yung anak ko, no? Pagkagaling sa trabaho. Tapos matutulog lang ng konti. 6 hours. Sa bagay, pwede na yun dito sa Amerika. Normal na lang yun. Marami pa nga, less than 6 hours. Less than 5 hours ang tulog. Nasanay na rin. Nasanay na rin, pero hindi maganda sa katawan. Pero yun nga lang, walang no choice. Dahil sa kailangan mong gampanan, lalo na mga magulang dito sa Amerika, no? Wala namang ibang aasahan, makikisuyo para sunduin yung bata. Lalong-lalo na ang malayo yung school sa bahay, tapos walang transportation na mga, kunyari, mga jeep, tricycle. Yun, wala siyang ganun na transportation dito. Meron bus, pero maraming iistapan, magtatagal yung biyahe. Pero kung no choice talaga, wala nang pero-pero, kailangan nilang gawin. Either maglakad o mag-bus. Yun lang naman eh. Yun, gaya nga ng sinabi ko, walang no choice. Kapag wala kayong kapag nandito sa Amerika, Kapinas, walang no choice. Kayo lang talaga ang gagalaw na ano ba, mag-asawa, magpartner, kung ano man ang sitwasyon natin or yeah, namin sa dito sa Amerika bilang dito na nakatira. Pagpasundo, maluwang ang daanan, dire-diretso ang biyahe. Pero kapag yung maghahatid, kita nyo naman, sabay-sabay yung mga sunod-sunod, yung mga sasakyan. Parada doon, parada dito, diba? Slow down doon, slow down dito, kasi nga ang daming tumatawid na estudyante. Parang ngayon, marami pa rin sasakyan. Dito na nag-aabang. Nag-ano natin ha. Ilagay ko sa gitna. Yan, lagay natin sa gitna. Yan.
Yung tansya ko na, yung pagtansya ko na, sabi ko punta na sila dito, nandito na siguro yun. Dami sasakyan. Saan ba ito papunta mga to? Ah, McDonald's. Kung sa McDonald's, McDonald's sila. Ay nako. Tapos pag may tatawid na ganyan, hindi ka dapat buksan mo sila. Give way. Patay, bara-bara na. Nagkabarahan na po. Nagkabarahan na po. Oh. Anong diskarte natin dito? Ang diskarte, dito ka. Yan ang diskarte. Tapos ayun na yung sinusundo ko. McDonald's yan, no? Mga nakapila, oh. Siyempre, siyempre. Oh my, mali na naman yata ng choice. Lagi na lang ano eh, no? Na traffic. Dapat doon na pala ako pumasok. Stuck na naman ako dito. Mali, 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 mali. Mali, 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 mali. Mali, mali, mali. Yan, okay. Kabig na agad. Ayun na. Ayun na yung dalawa ko susunduin pala. Ay! How's school? Ha?
Good.
How's school? Daming sasakyan, no? No.
Oh.
Dami! Susunduin natin si Mama sa Kaiser.
Oh, okay. I moved to the back.
Hindi, uwi muna tayo. Drop natin si Benjo. Drop muna tapos tignan mo suot ko, oh.
Oh.
Naka-pajama pa rin tayo, oh. Tapos nakapaa. <laughs> Anong number niyan? 20? Yung bus?
7:03.
Oh, ngayon siya umaalis. Anong oras na?
3:35.
3:35. Dapat nandyan na kayo. Pwede naman, no? Kaya naman. Kaya naman.
Nasa video mo.
Hmm?
Pakita mo yung traffic. Ay, sorry, sorry, sorry. Sorry, sorry, sorry.
You can't even see at that height of a truck. That's so high up.
Ay no, doon tayo dapat. Traffic na, buhol-buhol na, Kapinas oh. Pakita mo, Nessa. Buhol-buhol oh. Ayun oh.
Woohoo!
Buhol-buhol. Oh, ayan. Diskarte dito, diskarteng malupit. Baka mo to. Ngayon, huwag kang kakanan. Ay, kumanan siya. Patay, buhol. Close na siya, oh. Close. Road close. Close ang road. Ang taas ng sikat ng araw, Kapinas. Yan. Uminom ka ba ng tubig?
Yeah.
Good, very good. Buhol. You know what is buhol-buhol?
Nope.
Ah, ano tawag doon? Ito nag-go na? Ayan, nag-go na. Nag-go na sila. Diskarte to, diskarte. Yan. Tapos kakaliwa tayo. Patay tayo dito. Patay tayo dito. Patay tayo dito. Yan, oh. Lakasan lang ng loob yan, oh. Pagbigyan mo na. Hindi mo lang pinagbigyan. Yan, at least. Maluwang na dito, maluwang. Dire-diretso na to. Doon lang talaga, no?
Yeah.
Doon lang talaga sa part na yon. Kasi doon nag-iikutan yung mga susundo. Tapos, yun na nga, buhol-buhol. Sabi nga, ganun, no? <laughs> Paano, Kapinas? Hanggang dito na lang muli ang ating munting vlog. Noypi Abroad po. Maraming salamat sa walang sawang nanonood. Alam nyo na yun kung sino kayo. Minsan kapag may time, shout out natin yung mangilan-ngilan na nagko-comment. Okay? Maraming salamat po. Ingat po kayong lahat saan man sulok kayo naroroon. Noypi Abroad po mula dito sa South San Francisco. Bye!